Ang lamig. Kailangan namin maagang umalis dito. Pag Tokyo mahirap kasi alam niyo na, city, syudad, matraffic, kaya kailangan maaga namin umalis. Good morning everybody! Welcome sa aking vlog dito po sa ano, Moshi Moshi World sa Japan. So nandito na ako. Super malamig, napakaaga. Today papunta kami sa balik sa natural kong buhay. Monthly check up at saka papunta sa palengke. Hinihintay ko lang yung asawa ko sa ano ba, sasakyan. So nandito kami sa mga parking area. Yun. Pasok na po ako sa sa loob. <laughs> Super malamig dito. Okay. Hirapan ko sa kalisod. Ganun talaga ang buhay. Tapos yung kamay ko naninigas sa lamig. Tinanggal ko kasi yung ano ba, tawag nito, guantes. Yung bag ko dito. Super malamig. Nasaan ba yung ano ko? Ano ko muna yung kamay ko baka nanigas. Mm. May araw kasi na kahit walang snow, super lamig. Tapos may araw din na may snow pero hindi sobrang malamig. Kahapon nag-snow. Ah, snow na may kasamang ulan. Ah. Ah.
ちょっと待ってね。また、また。
Hmm. Matin. Okay. Maaga pa naman. Mag-video ako pang-upload ba kasi para may pang-upload na ako dito sa Japan.
Pang memories dito sa Japan kasi pag tayo ay ano, hindi natin alam yung buhay eh. Babalik tayo sa Pilipinas pa rin eh. Mamimiss natin yung uh, ibang bansa ba kung saan tayo napadpad sa mundo. Napakaaga pa kasi. Pero tingnan nyo, mamaya grabe ang traffic dito sa Tokyo. Kaya kailangan maaga umalis. This is a road trip tour. Big love shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong support ano, kasi alam nyo, uh, super busy na po yung buhay ko. Doble na po yung trabaho umaga. Pero may time management na ako dito sa YouTube. Like, uh, ngayong araw na to, nag-duty ako dito. Tapos kinabukasan, pahinga muna ako kasi mahirap i-balance yung trabaho at saka pag-YouTube. So, pinasok ko itong pag-vlog. Kailangan ko rin na pang-update dito. Kaya ito po ay road trip tour lamang para manood po kayo dito sa napakagandang lugar. Walang iba dito po sa Moshi Moshi World sa Japan po. Nandito na po ako sa Japan muli. Nagbalik po ako dito. At ngayon lumabas para po tayo mamalengke. <laughs> Lumabas lang pag mamalengke. Oh, lalabas lang pag mamalengke. Sign up, ano to, aging. Yung pag nasa edad ka na, parang mas gusto mong manirahan na lang dun sa bahay. Ganon. So, at yung trabaho, lagi din nasa kaharap yung laptop. Ganon. Pagkatapos naman, pahinga sana, eh, kailangan ko rin mag-support sa inyo. So, gadgets na naman muli. Ganun talaga ang buhay. Bugbog ang mata. Pero nagpapahinga rin naman ako. Kailangan natin ng pahinga. Kasi life is too short. Kailangan din natin ano, alagaan ang sarili. Sana ay okay po kayong lahat dyan. At sana ano, mabuti ba ang lahat? We are here at Setagaya. Ang Setagaya, Tokyo eh napakalaki. So itong Tokyo na to napakalaki, napakalaki or napakaraming uh, part ng lugar na to. So mag road trip tour lang tayo. At mag-update lang din. Mga building, ano, mga condominiums, lahat dito mga bahay. Kumbaga, pag syudad, ganitong itsura. Para Pilipinas lang siya, may mga wirings na mga ganyan. Tapos, may area din sila na napakalinis, no, wala kang makikita wirings, depende po yun sa lugar. So, ganun. Parang Pinas lang siya, malamig lang talaga dito at malinis. Tapos, pag mag-winter, uh, syempre yung mga dahon wala na, ganon.
さっきなかったけどな。
Ang aga pa, pero ma-traffic na, diba? Ganon Talaga ang buhay dito sa Tokyo, lalo na po sa train, magsakay tayo dito.
うん。
Eh, ano talaga, yung magsiksikan ba? So, ayaw nitong isa talaga. Ayaw niya. Ayaw niya talaga <laughs> magsiksikan sa umaga. Hate nila yung traffic kasi sila dito napaka-importante yung oras. Time is gold. Ah, uh, yung check-up ko naman, hindi naman sobrang ano eh. Gusto lang niya ano, pahinga daw kami ng maaga, kakain. Tapos kakain kami sa mga ganito, madalas ano lang seven eleven, like sobrang aga. Kasi gawa lang sa parking area nila ba mahirap. Sa mga gilid ng kalsada lang kami. Tapos kailangan may tambay na tao kasi pag doon na tayo sa parking area, another bayad. Walang libre dito. Ang napapansin ko talaga dito ba sa Tokyo, ba sa Japan, wala talagang libre. Buti pa sa mga probinsya daw may libre eh. May konting libre. Pero dito wala talaga. Lahat ay negosyo. Dito na tayo sa Shibuya, o, di ba? Shibuya area. Malaki, malakas ang sasakyan ay ano, motor pag drive ni Kuya. So dito talaga eh puro building. Malapit lang talaga ako dito. Yun nga lang, hindi ako lakwatsera gawa na mahirap maging poor.
Mm.
<laughs> Ano dito po guys, eh pag nandito tayo sa ibang bansa, eh todo ipon talaga tayo kasi um, alam niyo na pag nasa Pilipinas tayo, tandaan nyo na mahirap talaga ang kahit singko piso doon, mahirap. So, may cherry blossoms na yung ano, early bloomer pink. Ang bilis ng aking driver na high blood.
およそさんび ゃくメートル先、左折専用レーンがあります。
<laughs> Na high blood sa traffic kanina. Minamabal, madali yung pag-drive dun sa cherry blossom.
ご注意く ださい。
Lumiwanag ng aking camera or video kasi maano na siya eh. Almost seven o'clock in the morning na at uh, medyo ano na, mahaba-haba na rin ang aking ang pag-update dito. Big love shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta, no, kahit uh, mabagal po yung pag-comment ko sa inyo kasi nga yung trabaho ko ngayon eh doble-doble na, kumbaga dobleng kayod. But anyway, maraming salamat sa inyong suporta, no, kasi nandyan pa rin kayo. Basta mag-comment lang kayo dyan sa baba kasi nagbibigay din ako ng oras na nandito ako para po kayo ay suportahan. Huwag kayong mag-alala sa ads nyo. Never po ako nag-i-skip niyan at even yung videos. Kahit gaano pa yan kahaba, tinatambayan ko yan. So, kahit gaano pa kaiksi din yung comment ko din sa inyo, huwag po kayong mag-alala, eh, pinapanood ko lahat yan. Minsan, hindi ko yan tinututukan, kumbaga, kasi masakit na yung mata ko at saka syempre, uh, nagtatrabaho din ako through online. Kumbaga, yung mata nakatutok lagi sa laptop. Uh, so, mahirap siya. Tapos, pinasok ko pa itong pagbablog, uh, pang sideline. Lahat ng, ano, pangkabuhayan showcase dito. <laughs> Pinasok.
But anyway, maraming salamat sa inyong suporta ha. Mag-ingat kayong lahat. God bless po sa inyong lahat. At lagi tayong mag-iingat. So, mega love shout out at hindi ko na kayo maisa-isa. Basta mag-comment lang po kayo dyan sa baba. So, kahit late na po yung pag-reply ko sa inyo, um, nandito pa rin ako para bigyan ko kayo ng oras. At syempre, maraming salamat sa inyong suporta din sa akin. Kasi nandito pa rin ako, nagpapatuloy as a YouTuber. YouTuber ba? <laughs> Oo, tama. YouTuber naman eh, kasi na-monetize na nga tayo. Pero uh, itong pagbablog natin, eh, pang ano lang, memories, ganun. Pero kung gusto nating sumahod talaga, eh, mabilis lang. Gusto nyo turuan ko kayo? Ah, yung mata ko na magano. So, ganun lang. Ah, minsan, di ba, naubusan tayo ng ano, so, mag-ano na sana ako, no? Magpaalam sa vlog na to. Hindi, share ko sa inyo para din tayong lahat eh, kumita. Para makasahod tayong lahat. Marami dito ayaw ng sahod kasi pag memories lang. Ako naman eh, magiging hipokrita naman ako kung sasabihin ko na ayaw ko ng sahod. Gusto ko ng sahod, oy. Sa mahal bigas ngayon, mga bilihin, ganon, kailangan nating pang extra income. So, ang ginawa ko is, hindi natin kailangan ng lagi tayong mag-upload ng mahabang video. Hindi na kailangan kahit shorts video. Tapos may shorts video ka, at uh, everyday, halimbawa may oras ka. O magtrabaho ka dyan sa YouTube. Manood ka ng mga videos na may mga ads. Panoorin mo lahat, mag-comment ka. Sinasabi ko sa inyo, mas mabilis ang revenue at yung earnings niyo. Yun. At uh, minsan, no, like na, tapos na po yung pagko-comment ko sa mga nag-support sa akin. Ang ginagawa ko, eh, siyempre hindi ko na sinasayang ang oras dito. Ang ginagawa ko is, nagpi-play ako ng mga videos na kahit ano dyan, kahit naglilinis ako, naglalaba ako, mga remix na may mga ads, ayun, pumapasok yan sa revenue. Mas mabilis. Minsan kasi maraming, hindi minsan, marami akong nakikita dito sa mga vlogs na uh, sana po huwag niyo skip yung ads para na po sa akin. Uh, advice ko dyan is, kung gusto niyo makasahod ng mas mabilis, kayo na mismo ang magtrabaho sa channel niyo. Kasi talagang, ano yan, nasubukan ko na like one month inaano ko. Trabaho talaga ako guys, uh, umaga hanggang ano. June ko napansin na mas mabilis mag-upload ng shorts video, tapos manood ka lang ng mga ads dyan. Kumbaga, nakiporsyento lang naman tayo sa ads ni YouTube. Dyan siya kumikita, tayo din. Kunti lang sa atin, syempre, siya yung boss. At syempre, ang dami niyang tao na pagswelduhan. Kahit maliliit lang yung kita natin, pero sa dami natin, eh, malaki-laki na rin yung kailangan niyang ilabas. So, ganun. Pero sa ngayon, no, napapansin ko si Y T, ginagawa niya ang lahat. Kasi mas mabilis na tumakbo yung revenue ko. Uh, like halimbawa, nag-duty ako sa trabaho, ang ginagawa ko eh, naka-play ako ng mga remix music na may, ano siya ba, mga ads. Kahit ano dyan, mga Kahit anong vlogs, basta mahaba siya, ganun, mga two hours, ganun. Yun ang ginagawa ko. Pinatambay ko yung ano, basta may ads, pasukan lang siya ng ads. Ang ano lang talaga dito, eh, ano to eh, trabaho ka, ganun. Ang pagkaroon ng sahod dito sa pag-vlog ngayon is depende po sa kayod natin. So, ganun po yun. Parang mga sa Facebook na engagement pala. So, ganun. Yun yung pagbablog. At sana maintindihan nyo na yun na ganun po pala ang pagba- pag-vlog natin. So, nahirapan ba akong i-explain? So, ganito po yun. Eh, depende sa kayod natin. Huwag kayong umasa sa iba na, ano, huwag nyo i-skip ang ads. Madalas kasi ini-skip talaga. Like, yung videos ko, chine-check ko kung yung ads kung ilang percent to. Nagulat ako, sabi ko, ha, eighty-five percent ini-skip talaga ang ads. So, ako mismo ang magtrabaho para ako magkapera. Totoo yun. So, ako ang gumagawa ng paraan na magkasahod ako sa YouTube. Yung iba dyan, ayaw ng sahod kasi may pera na. Ako nangangailangan ako ng ano eh, pang sahod. <laughs> Revenue. Sa totoo lang, hindi ako plastic ng pagkatao. Ayokong sabihin na, eh, ayoko ng sahod, gusto ko mga memories. No. Sino ba nang ayaw ng sahod sa pag-vlog? Hindi mabilis. Lalo na sa pag-edit, masakit sa mata, sa pag-support, to support kapwa YouTuber natin. Di ba? So gusto natin ng pera ngayong panahon na to, mahirap ang buhay, mahal ang bigas, mahal ang lahat ng mabilihin. So yun ang advice ko sa lahat na gusto pong kumita talaga dito sa pagbablog, no? Kayod, trabaho kayo dito sa Y T, mag-play kayo ng mga videos na may mga ads. Kung mahilig kayo sa mga pag-skip, eh anong isasahod ni YouTube sa inyo? Pag sinasabi ni YouTube eh, or tinitingnan niya yung channel na, natin na ano ba naiambag itong channel na to sa kumpanya ko, eh wala pala eh, mahilig ka mag-skip, eh wala siyang porsyento maibigay sa'yo. So ako naman, eh, never ako talagang mag-skip sa mga ganong bagay. Kaya po, eh, si YouTube siyempre. Sabi niya, ay, itong channel na to, may naibigay kahit konti. So, binibigyan ka rin niya. Doon ako sunod-sunod talagang nakasahod. Hindi po ako nagmamayabang, kundi sinishare ko sa inyo para din tayong lahat kikita. Hindi madali na gagawa ng content, tapos manood tayo ng videos ng iba. Di ba mahirap siya? Mahirap as vlogger. Minsan napaisip ako na, bakit ko to pinasok? Pero ngayon, no, nagawa ko na siyang trabaho kasi alam ko na kung paano talaga kumita dito sa pagbablog. So ayun na yun, isi-share ko sa inyo lahat na guys, no?
およそさんびゃくメートル先、左 折専 用レー ンが あり ます。
Kasi uh, medyo malayo na rin ang biyahe namin. Maraming salamat sa inyong support at panonood.
ご注意 ください。
At maingay ang sasakyan. So hanggang dito na lang. Mag-ingat tayong lahat. God bless. At big love shoutout po sa inyo lahat. For now, babu!